Kumusta mga kaibigan? Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV.
Mga kaibigan, kasi po tag-ulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado.
Sa pagkakataong ito ay narito pa rin tayo sa aking sakahan. Ito po ang nagawa ko ngayon sa pagtatanim ko ng sitaw. Sa nakaraang video, nung naipakita ko sa inyo na maliliit pa po ito, gaya pa dito kaliit yung bagong tanim ko, ay ito na ang nagiging resulta. Ito ay 3 linggo na po mula nung aking ipinunla ito. 21 days. So, ito mga kaibigan, itong bago ay isang linggo. Isang linggo pa lang ito. Mga kaibigan, sa atin pong pagsasaka, kailangan po tayo na sustainable yun pong production natin ng gulay. Kasi po, mayroon na po tayong namimintin na mga suki o namimili sa atin sa palengke. Kaya nangangailangan po ito ng paraan na para po tayong nagninegosyo na hindi maubusan ng supply. Kaya yung pagtatanim natin mga kaibigan ay tuloy-tuloy po. Mayroon tayong bagong punla, ito po isang linggo. Mayroon po tayong 3 linggo. At mayroon po tayong andyan sa continuous production. Sa nakikita nyo mga kaibigan. Para pong matatanda na po yung sitaw natin, mamaya lalapitan natin. Mga kaibigan, yung paraan natin sa pagtatanim ng sitaw ay may kaibahan sa nakaraan nating paraan. Kasi po ngayong pagdidilig natin ay nagagamit po tayo ng drip irrigation hose. Ito po ang ginagamit natin. Sa pagkakataong ito ay medyo tumigil muna tayo kasi umulan, no? Pag tumigil ang ulan, ang nangangailangan yung punong nangangailangan ng pagdidilig, so gamit tayo nating drip irrigation hose. Yung bagong tanim natin mga kaibigan, wala pang drip irrigation hose na nilagay natin kasi umulan. So yun pong kaibahan sa ibang mga panahon, nagbubuhat tayo ng balde, no? Nagdidilig tayo. So pag ganito karami mga kaibigan, tapos nagbubuhat tayo ng balde, parang hindi na po natin kaya, mapapagod po tayo at nangangailangan po tayo ng mga tauhan. So dito mga kaibigan, yun pong pataba na ating ginagamit, Hindi pa po tayo, nung nagpunla tayo, hindi tayo gumamit ng pataba. Kasi po yung lupa natin ay talagang mataba sa katagalan nating paggagamit ng organikong pataba o organic fertilizer. Pero yung tapos natin naglagay ito ng paggagapangan, ay nagdidilig po tayo ng water solution na mayroong abono na nilagay natin. Yun pong drenching method natin. Sa isang drum na tubig, gagamit lang tayo ng 2 kilo na complete o 14-14 complete fertilizer at 1 kilong urea. Hinalo natin, nilagay natin sa isang drum na tubig at saka dinilig natin bawat puno. So sa nakikita nyo, ito, tamang taba ang kanyang taba. Tamang-tama lang, no? Panahon na nagbubunga na ito mga kaibigan, bawat harvest natin, drenching tayo. Drenching tayo ng potassium o muriate of potash, yun pong 0060. Dilig tayo. Dilig tayo bawat linggo, isang beses lang. Kasi po, nag-fruit production na po tayo. Ganyan lang ang paraan ko mga kaibigan. So, yun pong nag-spray tayo. Kasi po, yung pag-spray natin ay pag may nakikita tayong mga insekto, diyan lang tayo nag-spray. Pero, panahon ng kanyang pagtubo mga kaibigan, spray tayo. No? Spray tayo para po wala pong lahi ng mga insekto na nandyan sa ating tanim. Kasi hindi pa tayo naglimitar o nagbigay ng limitasyon sa pag-spray kasi wala po pong bunga. Hindi pa po siya namumunga. So spray tayo para po walang insekto. Pero pag nag-harvest na po tayo mga kaibigan, yan, nag-iingat na po tayo sa paggamit ng chemical na pestisidyo, no? Kasi po lagi na po tayong nag-harvest ng bunga ng ating sitaw. Kasi yung pag-harvest natin ay every 2 days lang po, no? Every 2 days. Bakante isang araw, pag susunod na araw, harvest na naman tayo. So, anya tayo sa 3 beses sa bawat linggo. Kasi po, yung isang araw, sa isang linggo, mayroon pong bakante na puwang na 2 araw. So, yun pong puwang na 2 araw, halimbawa po, MWF at saka TTH. So, example mga kaibigan, nag-harvest tayo ng Lunes, sunod na harvest ay Miyerkules, sunod na harvest ay Huwebes, no?
Pag mayroong may insekto, kailangan tapos tayo, right after nag-harvest tayo sa araw ng Biyernes, spray tayo kagad, no? Ano pong gagamitin nating chemical? Yun pong mayroong pre-harvest interval na 3 araw po. Babasahin lang po natin ang label mga kaibigan. Mayroon pong chemical na may PHI o pre-harvest interval na 3 araw. So, pag nag-harvest, nag-spray tayo sa araw ng Biyernes, Sabado, Linggo. So, 3 araw na po mga kaibigan. Pagka Lunes, mag-harvest na naman tayo. Yan po ang paraan natin. So, nasusunod po natin ang PHI interval na 3 araw. Tingnan lang niyo po mga kaibigan, no? Hindi ko pwedeng banggitin ang pangalan ng chemical supplier o brand name ng pestisidyo. So ito po ang paraan natin mga kaibigan. Kasi po may panahon nga talaga nangangailangan tayong mag-spray ng ating sitaw, no? Hindi naman lagi na lang nag-spray. So titingnan lang po natin ang kanyang kalagayan pag mayroon na bang namiminsala mga insekto. So nagsisikap po tayo mga kaibigan na tuwing habang tumutubo pa ang ating sitaw, wala pong insekto, no? Para po pag nag-harvest na tayo, talagang nakokontrol na po ang mga insekto at saka hindi na po tayo lagi nag-spray ng ating sitaw. So yun po ang paraan natin sa paggagamit ng pestisidyo. So habang maliit pa, nag-apply tayo ng fungicide para po sa paligid o sa buong area wala pong mga punggos. So habang tumutubo siya, libre na po siya sa mga fungal disease. So mga kaibigan, itong paraan natin ay talagang kinakailangan po natin para po tuloy-tuloy ang ating production ng sitaw. So mga kaibigan, lipat tayo ng pwesto para po makikita niyo ang aking sitaw na matatanda na at parang tumigil na siya sa pagbubunga. Okay mga kaibigan, dito tayo sa isang area ko na mayroong sitaw na medyo matanda na pero mayroon pang bunga. Sa katunayan, bukas, itong mga bungang ito, bukas, aanihin na po natin ito. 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 So mga kaibigan, mga ilang beses na po ito nag-harvest tayo. So sa dulo, medyo mataas-taas po ito yung kanyang tudling. So, oh.
Malayo, malayo. So yung pagdidilig natin, mayroon pa rin tayong drip irrigation hose mga kaibigan. Okay? So mayroon pa tayong drum. Dito tayo naglalagay ng pataba at saka nagdidilig tayo sa pamagitan ng ating sprinkler. So yung pagdidilig natin mga kaibigan, tuwing natapos tayo nag-harvest, ganyan lang. No? Ganyan lang sa gitna. Naglalagay lang tayo ng ganyan. So, yun na po ang kanyang pataba. Every harvest, kakaunti lang pataba para po mabilis pagtubo ng kanyang bunga. So ganyan mga kaibigan, yung paraan natin sa pag-aalaga o pagtanim ng sitaw para po tuloy-tuloy po ang pag-aani natin. At saka, yun po mga suki natin sa palengke, hindi naman tayo iiwanan. Sana po nagugustuhan nyo ang aking video ngayon at sana po patuloy nyong tangkilikin ang aking YouTube channel. Maraming salamat at magandang hapon sa inyo lahat.